Mayo adlaw mga ma sir Welcome na sa video Kinino sa dong kinit Para sa gang update O karong adlaw na mo may sa katigulang Nga among suportaran O monthly nga konsumo Sa dili pa mo Maog ito amuang Berarti jito kali sura o gunta mga ma'am sir niyang suportahan kining among advokasiya ang pagtabang sa mga kinahanglan in town nilabi na sa mga senior citizen. Dari po ma'am sir dahil kayo pasalamat sa kino human sa pag-agi na mo sa karsada, sa sapa, sa bungtod. Nagsagka na po mi padulong sa kananay ko niya. Ito lang na na bitaw karang si mudra ito dlo mga ganito mga ilhan nga medyo layo layo pa kayo sa man mga umam ma sir ang balay na ni kunya na magkita ni taluktok sa bungtod o siyempre kay gikan man tasa sa pa medyo tuag gina sa taas nga gamay nga bahin sige lang padahin lang ta para taon sa mga nagsuporta o ginabi na puntaon ni nanay kunya nga pirti na puntaon pagkatigula nga nga dili na taon makahimo sa panginabuhi pa maong dag Kami kayo pasalamat sa inyo nga pagsuporta mga umam sir tanawalan di ay, ang full video sa among Facebook page ng berting Udre puntuha. So atong ipulihan ng atong amigo noong kalsan ni Isaac sa Hacunga Bugas kay medyo layaw pa ginagana ng ikaw niya. Odre, nag-antos po tao ni Medri sa giyana ang grabe, pero sige lang, padayon lang. Takikinig na ito ang mga sakripisyo. Ang ginawa ra gid ang mahibaw. Kini gibuhat dili ra para sa among kagalingon nga interes. Kung dili para po ni sa tanan ma-inspire sila taon sa among mga buhat. Ug sila pud ba na mutabang sila sa ilang isig labi ng na katong mga Especially sa atong mga senior citizens nga dili na makaya sa pagpanginabuhi pa. Diri po to ha, mga sir. Grabe ang kakapoy o grabe ang kabugtaw sa tuhod. Ganahan na dyan taon kayo kumupong ko, pero ang akong amigo, madara kono, no. dol dool na lang. Upo salamat po ko sa si ginoo, nagihatagan po kita ako niya kusog. Ang makapadayon, o galsa ni isa ka sa akong abugas para sa atong isuportaran ng sinanay ko niya. Huwag niyong makita, mga sir. Hinay na dyan kayang atong tika nga na, kayo iwa na. Huwag sa pasyente pa, nag 50-50 na. Pero kaya rin yapon. Kaloy, huwag tabang sa si ginoo. Huwag ito na yung mga naabta nung sinanay Amin tahan na kitaon nga nagtanaw sa among gibuhat. Huwag saksi din si nanay sa among pag-alsa sa ayahang mga konsumo pa doon sila ha. Huwag na sila yung masulti. Kaluwiin taon. Labi na taon nga nagtanaw siya sa mua nga naglisod na. ug maupod taon na o naghatag o kusog sa ato ah. Nga upaday juda. <coughs> Salamat sa Dios mga ma'am sir. So kaloy yan taon sa kinuunan na abot ng itaon. Ang mga agian. Ngayon ang pinanginisod kayo ng mga agianan. sa mga kargamento sa konsumo ni Nanay Kunia. Kung kamo mong nagtanaw niya. Unta, dilinyo yung kalimtan sa so, share niya video. Salamat kayo. Pagin na ako na na <laughs> Kaya sa pamati gino nga ang imo ang gihatdan og konsumo nalipay kitaon sa imong gibuhat. Ilabi na taon nga kay sila sa inyong mga sakripisyo sa pagatod og konsumo. mamam ma'am sir dili mo pulaan sa, pag sa pagsuporta sa among advocacia, Pagsuporta pod sa atong mga behind the scenes videos. Ilabi na po taon sa akong Facebook page nga Dorong Kinit. Wala dito ay layto mo tuyo diri kun dili ang pagbuhat og maayo sa tuang isig ka tawo. Nay, <laughs> arisbi kagaw. Ah, ha kayo manam nam nah. pagkinabey niteng bertes na icon niya so mga tournament kay medio leleyo pagyo nang among bihayon. Salamat ah. Ay mo doc. Sigidan. Salamat sa pagtarawane ka video. Uper magkinatun timan-an ngapakbo to. Ayuh, din jud namo kay mo natong adutan. Salamat sa Dios so God bless kanatong tanan.